Good evening guys. Uh, good evening sa inyo lahat. Uh, today is uh, Saturday here. Uh, ngayong gabi papasyal kami sa mga Christmas light decor dito sa lugar namin. Ayan. At uh, ito yung uh, Christmas light decor namin dito sa bahay. Ayan. Papakita ko lang sa inyo. Ayan. Itong uh, Christmas uh, lantern ko, binili ko pa yan sa Pampanga. Bali dinala ko dito sa Australia. Dalawa yan. Ayan. Ito. Marami, marami nagtatanong kung saan ko daw binili yung uh, kapis lantern ko. Sabi ko sa Pilipinas. So ito yung design ng uh, Christmas decoration namin dito sa Christmas light decoration namin dito sa bahay. Hmm. Ayan. Tapos ito naman yung aming uh, kapitbahay. Bale Pilipino rin. Kasama ko sa trabaho. Ayan. Meron siyang pine tree. Tapos ito yung design niya. Ayan, ang ganda. Tapos andun yung isa pa naming kapitbahay. Ito yung neighborhood namin. So, pupunta tayo doon sa mas magandang sa mas magandang decoration. Kaya samahan nyo kami. Ito guys naman yung kapitbahay namin. Ayan siya. Ang ganda rin. Bale, malapit lang siya sa amin. Ilang uh, ilang lakad lang. So, ayan sa amin. Ayan guys, nandito kami sa famous na decoration, Christmas light dito sa aming lugar. Ito yung pinakamagandang Christmas decor every year during Christmas. So, ito siya. Ganda. Ayan, maraming bisita dito every year. Meron Santa Claus. Ayan siya. Wow. Meron siyang Santa Claus. Ayan.
Hmm. Ay. Dancing Santa. Ooh, may snow. Ayan. Ito yung pinakamaganda dito sa lugar namin. Ayan. Snow. So ito yung maraming dumadayo para makita tong ano na to. Ito yung mga sasakyan na dumarating. Manonood lang siya. Ayan. Hmm. Ayan. Ito, paikot pa ganun. Ayan guys, nandito kami sa C B D. Dito sa area namin. Ayan, ang ganda ng ilaw. Oh. Ayan guys, ito yung uh, C B D, Central Business District. Dito sa lugar namin. Ayan, makikita mo na ito yung famous tower here na dito sa lugar namin. At saka ito siya paggabi. Ayan. Walang katao-tao.
Hello guys, nandito pa kami sa ibang isang design. Christmas light decor. Ganda rin siya. Ayan. Bali may gate siya, hindi pwede pumasok dahil dyan sa restriction. Simple lang pero every year din to, itong decoration na to. Hmm. Oh. So ayan mga guys, uh, that's it for today. Uh, thank you so much and uh, see you in my next vlog.